Sakit ng ulo ko. Boy Paknit, magpapatawas sana ako. Parang nanuno ako.
Oh, upo, upo. Ginagamit ko pala dito sa paggagamot. Itong plato, sa pagtatawas to. Tapos may dalawa akong kahoy dyan na ginagamit pa sa paggagamot. Pero mamaya na yan. Pag hindi ka napagaling nito, yun ang gagamitin ko. O sige, simulan natin ang gamutan. I-haplas ko na to sa ano mo ha, para gumaling na. Ano? Naalis na ba?
Masakit pa rin, Boy Paknit. Di pa rin naalis eh.
Pag hindi matanggal yan, yun talagang gagamitin natin. Dalawang kahoy na yon. Bali ito, mamimili ka dito kung alin dito ni hihampas ko. Kung saan banda yung masakit, doon ko hinahampas to. Tapos, ginagawa ko, sinasabayan ko ng orasyon para malakas ang tama.
Teka lang, Boy Paknit. Parang hindi na sumakit yung ulo ko. Parang gumaling na.
Napakabisa talaga ng kahoy na to. Hindi ka pa nga nakapagpili, gumaling ka na.